Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 600 hindi lisensyadong baril isinuko sa militar sa Maguindanao del Norte. PNPA instructor sinibak sa serbisyo dahil sa sexual na pang-aabuso sa kadete ayon sa NAPOLCOM. Dating DPWH Secretary Manuel Bonoan at dalawang iba pa sinampahan ng kaso sa Ombudsman. Bonoan muling nasangkot sa panibagong ghost project sa Bulacan ayon sa ICI. Tatlong Bulacan DPWH officials o BGC Boys kinasuhan ng BIR ng 1.6 billion peso tax evasion.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Umabot sa 600 na pirasong hindi lisensyadong baril ang isinuko ng mga sibilyan sa Philippine Army sa Upi, Maguindanao del Norte nitong November 6, 2025 bilang bahagi ng pinaigting na kampanya laban sa loose firearms sa rehiyon. Ang seremonya ng pagsuko ay pinangunahan ni Lieutenant General Donald Gumiran, Commander ng Western Mindanao Command o WestMinCom at 6th Infantry Division o 6ID sa ilalim ng programang Assistance for Security, Peace, Integration and Recovery for Advancing Human Security o ASPIRE sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Kabilang sa mga isinukong armas ang mga mortar tubes at .50 caliber sniper rifles. Ayon kay Gumiran, ang hakbang ay patunay ng pagtitiwala at hangarin ng mga mamamayan na yakapin ang kapayapaan. Bilang kapalit, ang mga nagbalik ng armas ay tatanggap ng livelihood packages mula sa lokal na pamahalaan sa tulong ng United Nations Development Program o UNDP. Tinanggal sa serbisyo si Police Major Anthony Franz Ramos matapos mapatunayang lumabag sa mga alituntunin ng Philippine National Police Academy o PNPA kaugnay ng reklamong sexual na pang-aabuso laban sa isang kadete. Ayon sa National Police Commission o NAPOLCOM, napatunayan sa investigasyon na ginamit ni Ramos ang kanyang posisyon upang abusuhin ang biktima sa loob ng kanyang silid sa Silang, Cavite noong July 31. Natagpuan ng mga rumespondeng pulis ang kadeteng lalaki sa matinding trauma matapos ang pangyayari. Ipinahayag ni NAPOLCOM Commissioner Rafael Calinisan na ang ginawa ni Ramos ay isang malinaw na pag-abuso ng kapangyarihan at kabastusan na hindi dapat palampasin. Giit ng ahensya, patuloy nilang ipatutupad ang zero tolerance policy laban sa sexual na karahasan at katiwalian sa hanay ng pulisya at mga akademya ng pamahalaan. Nanganganib mabawi ang mga benepisyo at pensyon ni dating DPWH Secretary Manuel Bonoan at dalawang dating undersecretaries na sina Roberto Bernardo at Maria Catalina Cabral matapos irekomenda ng Independent Commission for Infrastructure o ICI sa Ombudsman ang pagsasampa ng kaso kaugnay ng 72.3 million peso ghost flood control project sa Plaridel, Bulacan.
Dalawang araw matapos ito, November 6, muling isinangkot ng ICI si Bonoan sa isa pang 95.04 million peso flood control project sa Bocaue na umano'y nabayaran kahit walang aktwal na istrukturang itinayo. Ayon sa ICI, ang umano'y kapabayaan ni Bonoan ay tantamount to fraud at maaaring magresulta sa forfeiture of retirement benefits at permanenteng diskwalifikasyon sa serbisyo publiko. November 6 naman, Huwebes, kinasuhan ng Bureau of Internal Revenue o BIR ng 1.6 billion peso tax evasion sina Henry Alcantara, Bryce Erickson Hernandez at JP Mendoza na kilala bilang BGC Boys matapos matuklasan ang hindi naiulat na kita, mga ari-ariang labis sa kanilang sweldo at mga irregularidad sa pagbabayad ng buwis. Ipinahayag ng BIR na ito ay patunay ng malawakang korupsyon at katiwalian sa mga proyekto ng infrastruktura sa Bulacan. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.